Morning! Yan. Ah, ganun po tayo. Jogging exercise po tayo. Yan po. Ah, ganda po yung mag-exercise. Kahit uh, sandali lang po. Ah, po. Yan. Thank you, Lord. At pinagaling mo ako sa aking naramdaman kahapon. Tunay nga po na kayo ang aking great healer. Apo. Ah, kasi kahapon medyo masama yung pakiramdam natin, pero pagkagising ko ay mabuti na po yung pakiramdam ko. Kaya nagpapasalamat po kay Lord. Siya ang aking great healer. Kaya ngayon, ayan. Mag-exercise po tayo. Ah, thank you sa inyong panonood, guys, sa aking pag-jogging. Oh, magpa-pawis tayo kahit sandali lang po. Ah, yan, ganda ng background ko dito sa aking ginajoggingan dito po sa Sun Valley. Nasa Sun Valley po tayo. <laughs> Ayan o. Kaya thank you sa inyong panonood, guys, sa aking jogging exercise. Ayan. <laughs> Kahit sandali lang po. Papawis lang po tayo. Ayan. Ayan, guys. Ang ating pagja-jogging exercise. Ayan po. Ayan. Matalahiban tong aking mga background. Ano po. Uh, dinidevelop itong lugar na ito. Ayan. Kaya sandali lang po, guys, ang ating pagja-jogging. Ay, malaking bagay na yan. Para tayo ay pagpawisan kahit konti lang. Kaya thank you, guys. Ayan. Ayan, mas maano pa tong mga background natin, oh. Ayan.
Oh, medyo paahon dito. Ayan guys. <laughs> Pawis tayo. Okay. Salamat po sa inyong panonood. Aking pagja-jogging exercise. Yan, medyo paahon. Paahon to. Oh, sarap pakiramdam. Ayan guys. Yung ating background. Oh. Oh. Ayan. Okay. Oh. Sarap. Sarap ng ating pakiramdam na nagja-jogging guys. Ayan yung ating mga background. Oh, marami pang malalaking puno dito. Oh, ayan oh. Yung ating background dito sa ginajoggingan natin. Ayan po. Malalaking puno pa rin. Malalaking puno ang nasa kapaligiran. Kaya maganda guys. Dito. <laughs> Hiningal ako ng konti. Ayan. Uh, sa Forest Hills tayo. Forest Hills Subdivision sa Sun Valley Subdivision. Ayan guys. Salamat sa inyong panonood sa aking pagja-jogging. Thank you. Oh, pinagpawisan ako ng konti. Thank you for watching sa aking pagja-jogging. Oh, hiningal ako. Salamat guys. Bye bye bye. Please follow and share my page. Bye.